Okay, uh, good guys, no? Mayroon kaming service dito guys na Sharp Automatic washing Machine, no? So ang uh, issue nito, no, ang reklamo ng ating customer ay hindi nakakatapos sa paglalaba. So ang nangyayari sa kanya guys, after niya magwash, mag-drain, instead na mag-dryer guys, pabalik-balik na siya doon sa pagkarga ng tubig, no? So iikot konti, babalik, karga tubig, iikot konti, babalik, karga tubig, no? So pag hindi bantayan, halos maghapon hindi nakakatapos maglaba, no? So ito ngayon guys ang ituro namin sa inyo kung ano ang dapat gawin kapag ganyan ang problema, no, na hindi nakakatapos, pabalik-balik sa pagkarga ng tubig, no? Sa wash okay siya, pag drain niya din kapag mag-spin na, doon na siya nagpabalik-balik, no, hindi na nakakatapos, no? So buksan niyo guys yung likod. Pag nabuksan niyo yung likod, kunin niyo tong parts na ito, no, yung sa ilalim na to, ito, yan. Ito po ay tinatawag nila na bump sensor or bump switch or safety switch, no? So ang gagawin nyo dyan, kasi nga kaya nga nangyari yan guys sa inyong mga washing machine dahil malambot na yung pinaka suspension rod niyan, no? Kaya naging pabalik-balik siya, ibig sabihin maalog na siya, no? So ang gagawin nyo guys, i-disable nyo to, yung portion na to. Kung wala kayong pamalit ng uh, suspension rod, i-disable nyo na lang yan, no? So ang pag-disable niyan guys, kasi ano lang yan, relay lang yan dyan eh. So yung parts na yan, relay lang yan. So ang gagawin nyo guys, italian nyo na lang yan, no? I-tape nyo na, kumbaga i-permanent mo na yung uh, kasi relay lang yan. Ang kailangan nyo lang, i-permanent nyo na lang guys yung connection niyan, no? Kumbaga lagyan nyo na lang ng tape, no, para permanent na siya na nakakonect, no? Kasi yan po ang problema kapag malambot na ang inyong suspension rod. So pabalik-balik yan, pag di nyo bantayan, maghapon kayo hindi natatapos ang inyong paglalaba, no? So pwede nyo yan i-disable yan, no? So yung relay na nakakonect ito guys, yan, ito yung relay. Ayan, no? Lagyan nyo lang yan guys ng electrical tape, no? Para madiin yung parang meron siyang, siguro alam nyo naman yung relay, no? So pag pinipindot nyo, magkakaroon siya ng contact, no? So para maging uh, disable na siya, ang gagawin nyo, lalagyan siya ng electrical, no? Or yung dalawang wire na yan guys, pwede nyo na lang pagtabuin yan para hindi na hindi na kayo mahirapan, no? I-connect nyo na lang yung dalawang wire na yan, no? So disable na yan, no? So pwede nyo naman ibalik yan kung once na nagpalit na kayo ng suspension rod, no? So yun, no? So ganun lang guys, no, yung problema kapag yung washing machine nyo pabalik-balik, hindi nakakatapos, paulit-ulit, pabalik-balik. Yan lang problema niyan guys, lalo na sa mga Sharp automatic washing machine, no? So dalawa ang option nyo, palitan nyo siya ng drum sensor or uh, ano, uh, i-disable nyo ang drum sensor or magpalit kayo ng suspension rod, no? So medyo may cost lang, no, kasi medyo mahal din guys yung suspension rod, no? So ang sukat nito guys ng ten point five na kilogram na Sharp ay fifty-six centimeter sa kanyang suspension, no? So ten point five kilogram, fifty-six centimeter yung kanyang suspension rod, no? So yun, take note nyo na yan guys, no, para pag naka-encounter kayo nito, alam nyo na kung anong sukat ng ganong uh, capacity ng Sharp Automatic washing Machine. So yan guys, disable na namin, no? So yun. So yun, pagkatapos nito guys, testing na natin, okay na yan, no? Wala nang maging problema yan, hindi na yan, magtutuloy na yan, no? Hindi na yan pabalik-balik sa pagkarga ng tubig. Okay, thank you, bye-bye.